Ate Lakam, first time nagsalita para sa ex ni Kim Chiu. Maging siya ay hindi napigilan maglabas ng pahayag. Ang dami kasing kumakalat ngayon na gustong ma-win back ni Xian Lim itong si Kim Chiu matapos ang hiwalayan nila. Kataka-taka na bakit ngayon pa bumabalik kung kailan maayos na at masaya si Kim Chiu kay Paulo Avelino o kay Palangga niya. Walang babalikan, never na babalik sa ex. Panigurado na itong si Paulo Avelino. Ipaglalaban niya at hindi papayag na pumasok ulit si Xian Lim. Ayon nga sa mga komento, yun lang. Seasonal kasi, inconsistent. Pero nung ikaw na ang sumuko, bumitaw at nakipag-break, ikaw pa itong naging masama. Nabaliktad yung sitwasyon. Pero I know your worth. Si Kim Chiu kasi ayaw ng mga larong relasyon. Gusto na rin yung ikakasal siya at sasamahan sa pagtanda. Kaya nga ipinagdarasal namin itong si Paulo na siya na ang forever ni Kim Chiu. Ayon pa sa isang komento, kung mahal mo ang isang tao, pahalagahan. Huwag kang gagawa ng ikakasira ninyo. Sa ginawa kasi ni Xian Lim, masakit talaga at kahit sinong babae, trauma sa ginawa. Huwag na rin magtaka kung maraming galit na mga fans. Buti nga ay strong at matapang itong si Kim Chiu. Nalagpasan ang masakit na nakaraan. Na yun, masaya na siya sa piling ni Paulo. Nawa, ay itigil na ni Xian ito.